Hi guys, it's me Michelle again, and for today, magsimba tayo. Kasi today is Sunday, at the same time is Mother MothersDay. So kailangan natin magsimba. Kaya kami mga kababaihan dito ay mga naka-dress. Dalagang dalaga, diba? O siya, magsimba na tayo. At tingnan niyo, may palibon pa ako dito. Hiram lang yan syempre. Hindi yan akin. Ma'am, ano lang kami. Magta-tricycle lang. Tricycle lang tayo, ma, diba?
Kung anong may
Tricycle or jeep. Kung ano yung available, kung ano yung available. O, diba mga babae kami ngayon. Buti na lang marami akong dress na naiuwi from Dubai. So, yun yung mga ginagamit ko dito. Dito kayo magsisimba malapit sa may kabandian lang din. So, Catholic siya kasi si Mother, dito nagsisimba sila. Dito kami malapit sa may electric fan. Bakit? Malamig ka? Ano ba?
Alas otso sa buntag hangtod alas kwatro sa hapon. Ang venue sa Saint Mary.
After ng church, diretso kami sa Gmall para kumain ng kumain ng Mang Inasal. Ito yung order namin. Siyempre, ang order ko, liempo, kasi gustong gusto ko ang pork. Tapos yung the rest sa kanila, yan, chicken. Alam mo naman sa Dubai, sawa tayo ng chicken. So, hindi na ako order ng chicken. O, diba? Hanggang doon. Ang kain nila. Oh, kain pa more. Diba? Kain tayo na. Kain, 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 kain.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you.
Guys, after namin kumain sa Mang Inasal, nag-ikot-ikot kami sa mall. Tapos, dahil nga MothersDay ngayon, ang ginawa namin is, pinilang ko lang si, pinapili ko lang si mama kung ano yung gusto niya. Yun na yung parang gift ko sa kanya. So, yung mga pinili niya is mga panloob. Ito yun, oh. Mga panloob. Ayan. Mga panty, bra. Siyempre ako, may ano din ako doon. Nakisali din ako. Pati si Jerry, nakiano na din yung bunso kong kapatid. Ang kanyang panloob. Mga damit, hindi na sila bumili kasi meron naman daw sila. Tapos, dumaan na lang kami sa may pandesalan.
Sa Rose. Ay, hindi pa ito Rose pala.
Euro.
Sa Euro pala ito. Mga tinapay.
Euro Baker.
Wait lang. Iba't ibang mga klaseng tinapay. Papakita ko sa inyo. Ito, ano yung pinulo mo? Makapuno ma?
Oo, makapuno ang palaman.
Makapuno ang palaman na yan. Tapos, iba't ibang, iba't ibang mga tinapay yung binili namin eh.
Ito pa, oh.
Ayan, pilipit. Alam niyo yung pilipit na tinapay?
Oo, sige, tama na. Mm.
Ayan, yung may sugar. Tapos, mga ilang, ayan oh. May banana cake. Tapos, itong isang, ano yung isa mo, yung matigas?
Ano, nakalimutan ko na yung pangalan niyan. Ano?
Basta yung mayroong matigas na tinapay oh.
Hindi.
Ang tawag dito? Oo, ito oh.
Nakalimutan ko pangalan ng tinapay na yan.
Yan ganyan oh. Si mama ko na pabili niyan eh.
Tita, asan yung ang roll na sugar?
Tapos, meron pa. Ito yung pa, ito, ito ata yung Cheska. Ito, anong tawag dito sa tinapay na to?
May,
Kasi hindi ako may...
may choco, choco.
Ayan oh, choco. Hindi ko alam tinapay na. Pero nakakain ako niyan.
Thank you.
Tapos ito, hopia.
Thank you, tita.
Welcome. Hopia. Hawakan natin. Hopia. Then, sliced bread lang. Then, afternoon, bumaba, bumaba kami sa may kanto para bumili ng isang kilong mangga na hilaw. O, di ba? Kasi marami kaming bagoong eh. So, masarap to, matigas. Mmm, dami niyan. Dalawat kalahating kilo ito. Kaya kainin namin. Oh, may, may pa kami tinapay oh, hanggang ngayon. Sa iba naman to binili ni Raquel. Diba? Ay tayo guys. Ayan, start na si Chloe Tot. <laughs> Gutom ka na, Chloe Tot?
Ano ba? Tita. Okay. Ano? Tita, ako una.
Kain ko. Kain mo. After nga namin kumain kanina ng tinapay, um, nagchika-chika na lang kami doon. Then rest. Then, wala na. <laughs> Ang boring ng, ano namin, no? Yung boring ng MothersDay namin, no? Or sabihin na natin na hindi talaga kami yung tipo na, alam mo yun, yung masyadong sweet sa isa't isa. Hindi kami showy na tao. So ngayon, ang sa akin, sabi ko kay mama kanina, ma, ano na lang ma, um, instead of flower, bili ka na lang ng gusto mo para practical tayo, ma. Which is yun din naman ang gusto ni mama, practical, kasi hindi naman daw niya makakain yung bulaklak. Pero I know, gusto din niya ng bulaklak. Pero syempre, hindi tayo nakapag-prepare. Nawala din sa loob ko na MothersDay. Ngayon, kahapon ko lang din nalaman. So parang late na masyado kung magpe-prepare or mag-isip ka ng ibibigay mo sa mama mo. Anyway, ang importante naman yung presence namin, nandito kami. Pero sayang nga lang yung opportunity na nandito kami ni Raquel, na pwede naman namin, ni Raquel ni Jared, na pwede naman namin, pwede namin siyang i-surprise, diba? Anyway, bawi na lang tayo next time.
Sa lahat ng mga mother po dyan, Happy MothersDay po sa inyo, sa mga friends, relatives, sa mga um, nanonood dito sa channel ko. Happy MothersDay po sa inyo. Saludo po ako sa inyo. Maybe future po ako po magiging isang mother na yan. Charot! <laughs> Anyway, yun lang po yung vlog ko for today. And see you again on my next vlog. And please do subscribe po sa lahat po ng hindi pa nakakapag-subscribe. Bye!